So meron tayong linisin today. Maglilinis tayo ng aircon. So before tayo maglinis ng aircon, always natin start yung aircon or atong testingan kung gumagana ba talaga. If ever di gumagana, at least hindi natin ano, di ba? Kasi malay mo. So start natin, no? Kung lumalamig ba. Okay, gumagana siya. So, let's start!
Hindi natin patagalin mga idol. Baklasin na natin to. Magic-magic yung baklas natin ito. So yung video natin guys, nakaano lang to, naka time-lapse lang tayo para hindi matagal panoorin. At least mabilis panoorin nyo. Baka magsawa kayo <laughs> katingin. So ayan, nabaklas na natin. Dahan-dahan, pakonti-unti. So mas maganda itong ano to guys, itong type of ano, window type nga ano, mabilis siya mabaklas. Ayan. Alright. So let's start. Linisan na natin. Careful lang tayo kung gumamit tayo ng spray. Kasi malakas yung pressure sa spray. Yung pag-spray natin sa mga ano, dahan-dahan lang tayo para hindi masira yung pins niya. Okay? Alright. So by the way guys, dito sa bahay, nag-skip tayo ng ano, PMS, mga motor, PMS na sasakyan. Tapos, yun, naglilinis na tayo ng washing machine. Okay? PM lang kayo guys kung gusto niyo magpalinis ng washing machine. Tapos, nag-accept din tayo ng PMS ng car at saka motor. Nagwe-welding din tayo, nag-install tayo ng aircon. So, PM lang kayo guys sa atin. Medyo ano lang, kung hindi agad makareply kung mag-PM kayo, no? Kasi minsan hindi ko mapansin sa cellphone guys eh. Tapos na natin nalinisan guys. Ayan, binalik ko na. Babalik na natin to para mamaya pag matapos, hatid na natin. Umaambon-ambon na guys. So, ayan, sa lakuyan natin yan, umulan na. Ayan, binalik na natin. Almost done guys. So, shout out pala sa may-ari ng aircon, si Ate Ima Escuto. Thank you ate sa tiwala. Thank you ma'am sa tiwala ma'am. Mamaya hatid natin to guys kapag ano, wala na yung ulan.
Alright guys, so tapos na tayo. Ayan, malinis na. So hindi na siya lapat na lapat yung ano ng aircon, yung harapan. Ayan. Hindi na siya lapat. So ayan, ready to shipping. <laughs> So hintayin na lang natin guys. Mamaya na natin to i-fix pag nandun na sa bahay. Kung nandun na kasi may screw doon. Ito, may screw yan. May dalawang screw to kabilaan. So doon na natin to i-fix pag hatid natin kay ate. Okay, so malinis na.
Mukhang bago na naman. Thanks for watching.